Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Reaction natin dito sa naganap na sashing ceremony ng Miss Cosmo 2024. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Cosmo Sashing Ceremony tayo ngayon. Ano ba ang reaction ninyo sa nakita ninyo? Okay. So, syempre, nag-expect tayo dito sa Miss Cosmo ng bongga. Bongga as in glossy. At tapos, meron silang pa-live na talagang masasabi natin na kita mo yung detalye doon sa mga labanan. <laughs> Pero wala naman ako nakita. Nakapanood ako sa iba. Ewan ko, parang nalalabuan ako dito sa Miss Cosmo. Sana hindi na lang sila nagpa-announce ng malaki yung pa-premyo nila, bongga yung pageant nila. Sana hinay-hinay, ganon. Sa bagay, sashing ceremony pa lang naman, kaya lang kasi nag-e-expect tayo yung sashing ceremony nila, yung katulad ba ng mga nakikita natin sa ibang pageant na medyo may class, ganon. <laughs> Kasi may pa-stage pa sila eh. Tapos alam mo yun, parang ang bakya nung dating. Sa bagay, umpisa pa lang naman. So, wag tayo masyadong mareklamo, charot. So, yun. So, tingnan natin sa mga susunod na taon kung may improve pa nila. Parang feeling ko mahirapan sila talaga na i-consistent tong pageant na to. <laughs> Kakawindang. Anyway, so kamustahin naman natin yung ating pambato na si Athisa Manalo. Siyempre, ang ganda ng gown. Ang ganda ng suot ni Athisa Manalo. In fairness, sino kaya yung nag-design nun? Sobrang panalo. Akala mo, ano na, may nanalo na. <laughs> Charot. So, ako para sa akin, sana, ito ha, reaction ko lang doon sa gown. Medyo nakita ko na nag-struggle si Athisa sa mga ilang parte pagdating doon sa entablado kasi sa sobrang haba nga nung dulo ng gown. So, nahirapan siyang maglakad. Parang feeling ko medyo nagkaroon siya ng awkward moment. Siguro nag-iisip siya baka madulas. Tapos si Athisa, yung binigyan siya ng sash, Alatang ano siya, kinakabahan. Kasi parang nakalimutan niyang tumingin <laughs> doon sa owner ng Miss Cosmo. Kasi nag-Y yung owner ng Miss Cosmo tapos siya deadma. <laughs> So yun, tapos dire-diretso na siya. Dahil siguro natataranta siya. Tapos ang dami niyang parang iniisip na baka siguro madulas siya. So yun. So ang akin, sana kay Athisa, una, sa mga gown na susuotin niya, hindi kasi lang yung parang, ay, ang ganda ng cut ng gown, ay, ang ganda ng gown, panalo. Sana, etong mga gown na susuotin niya, maging maingat siya dahil hindi niya mailabas yung kumpiyansa niya ng 100%. So, para sa akin, yes, maganda yung gown, pero sana kung sino man yung nag-design neto, sana naman po, ano, huwag kayong magpapasuot sa kandidata natin ng sobrang haba, lalo na sa mga eksena na ganito. Kasi parang feeling ko, i-consider din dapat natin yung, ano, yung magiging kumpiyansa ba dito yung kandidata natin, makakabog ba niya yung ibang kandidata, paano niya ipe-present ng maayos yung sarili niya, makakalakad ba? Kasi dapat dito, nakikita na kagad yung kumpiyansa ng sarili ng kandidata sa sarili niya. Kung paano siya tatayo, kung paano siya maglalakad na hindi niya hawak-hawak yung dulo ng gown kasi nawo-worry siya, baka matumba siya, baka maano. Kumbaga parang just walk because you are a queen. Ayun yung medyo parang naloka ako at kinabahan ako dito sa laban ni Athisa Manalo. Kasi sa totoo lang, kung pag-uusapan natin yung ibang kandidata, hindi ganun kabongga yung mga gown nila. Pero kung that way, kung paano nila i-present yung sarili nila, very confident naman sila. The way kung paano sila maglakad, tanggapin yung sash nila, and then pumunta doon sa harap ng microphone hanggang sa pagbaba, di ba? So, yun. So, ang akin, sana next time si Athisa, hindi ko lang alam kung gaano ba kahaba yung mga suot niyang gown. Make sure lang na bawat sinusuot niyang gown ay komportable siya para mas makagalaw siya ng maigi, mas maibigay niya yung 100% na move niya. Kasi pag ganito, medyo magkakaproblema tayo. Siyempre kung ako yung presidente o ako yung CEO, binigyan kita ng sash, nakalimutan mo makipag-shake hands sa akin or nakalimutan mo batiin ako ng bonggang-bongga. Parang ano yun eh, medyo may problema doon. <laughs> Hindi naman malaki to, kumbaga hindi naman big deal, pero sana yung mga actions dapat proper at saka kung paano niya ipipresent yung sarili niya dapat okay. So punta tayo sa styling. So, syempre sila lang ang nag-aayos. Siguro kanina mas gusto ko kung ang ginawa niya, tinaas niya yung buhok niya para mas nakita yung ganda niya.
But yung itsura niya kanina, habang tinitignan ko siya, ang nakita ko sa kanya parang si Pauline Amelinckx. <laughs> So, ganon. Ganon yung mga naiisip ko habang tinititigan ko siya sa mga video. Tapos, paulit-ulit ko kasi pinanood eh. So, yun yung nakikita ko sa kanya. Kaya sabi ko, nakakaloka naman to si Athisa. <laughs> So, yun. So, para siyang aligaga na hindi niya maibigay yung 100%. Parang nag-hold back. Ganun ba? Tama ba? I don't know ah. Don't get me wrong, guys. Kasi parang, ayun yung nararamdaman ko sa nakita ko kanina doon sa video na pinapanood ko. So, yun yung reaction ko. Yung ilang, konti lang naman, hindi naman madami. Kumbaga parang yung pag-akyat niya, yung paglakad niya, kumpiyansa naman siya. Tapos yung pagsuot sa kanya ng sash, medyo nakalimutan niya ngang mag-response doon sa honor. Dire-diretso na kagad siya sa microphone. Pero habang naglalakad siya, titingnan kasi siya ng honor, medyo parang nahirapan talaga siya sa gown niya. Lalo na yung nandoon na siya, yung nagpakilala naman siya, introduction naman, okay naman. Tapos, ayun na, yung bababa na siya, medyo parang nahihirapan siya. Kasi nga, siguro, nawo-worry siya, baka matapakan niya yung <laughs> gown, madulas siya doon. Ayun. Kaya nga sinasabi ko na sana next time, dapat yung kandidata pinagsusuot ng mas ano sila, mas kumpiyansa, mas, alam mo yun, hindi sila nahihirapan sa kilos nila. So, yon. And then, sino ba ang isa pa sa mga stunning na kandidata? Well, bukod kay Athisa Manalo, si Athisa talaga stunning naman siya in fairness ha. In fairness kay Athisa, stunning yung ayos, stunning yung gown, panalo, panalo naman. Ang isa sa mga nakita ko, I think si Vietnam. Si Vietnam talaga. Si Vietnam yung umano siya, parang wow, ang ganda niya i-present yung sarili niya. Tapos ang tangkad. Tapos alam mo yun, ganun din, mahaba din yung suot niya. Pero kita mo na talagang kumpiyansa siya, di ba? And then, si Colombia. Si Colombia, sa totoo lang, hindi ko naman siya bet. Pero naluloka ako sa kanya kasi medyo maeksena din ang lola mo. <laughs> At talagang yung confident niya, alam mo yun, yung parang Colombia, ganun siya. So nakakaloka, parang sinabi niya na nandito na ako, ganon. So medyo ano siya, mapaglaro. <laughs> Yun yung nakita ko. Tapos, si Miss Cambodia naman, para siyang Miss Grand. <laughs> So yun, so parang Miss Grand si Cambodia kanina. So yung ibang kandidata, parang kung papansinin mo yung mga sigaw nila, parang Miss Grand. Yung iba naman, ang lakas maka Miss Universe. Yung iba naman, parang <laughs> tama lang naman yung pagpapakilala. But at the end of the story, syempre, happy tayo para sa mga kandidata na ano nga dito, yung lumalaban, di ba? So, yon. And then, kay Athisa Manalo, syempre, abangan natin bukas kasi meron silang fashion show. Diyos ko naman, ando doon ako sa camp, nakakaloka. Ang bongga pa naman kasi parang feeling ko dito talaga kakabog to si Athisa kasi syempre, pasarela to. <laughs> So, yon. So, excited ako dito sa fashion show nila. So, after kasi nila na sashing ceremony, ayun nga, sinusukatan na sila para sa mga gagamitin nila sa show nila bukas. Ayun din yung isa sa mga exciting na eksena dito kasi rarampa nga sila ng bonggang-bongga, di ba? So, yon. So, bukas, tingnan natin kung ano ang pasabog ni Athisa at kung paano talaga siya mag-e-execute dito sa kanyang laban sa Miss Cosmo Fashion Show. So, yon. Magkakaalaman na dito ng galing ng pasarela ang bawat kandidata. Pero syempre ako ha, kanina sa totoo lang, angat ang beauty ni Athisa, talagang pak, swak na swak. Ayun lang, medyo parang nahirapan lang siya kasi yung gown nga ang haba. Feeling ko kung ayun ay ano, ay nako, grabe. Mas bongga, mas panalo, mas eksena, di ba? So, yon. So, winner naman. And then, masaya ako dahil nakita ko naman silang dalawa ni Thailand ay talagang very close, ganon. Masaya naman sila sa isa't isa. Kaya sabi ko, ay, wow, bongga to. So, yon. So, syempre, abangan pa natin yung mga iba pang eksena na magaganap nga dito sa Miss Cosmo at ano pa yung mga pasabog, ano pa yung mga paandar ng bawat kandidata. So, are you excited, guys? So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa nakita ninyo kay Athisa Manalo? Kabog ba? So, comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon! So guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, ano pang hinihintay ninyo? Don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!